Inanunsyo ngayon ni uh, D P W H Secretary Vince Dizon na walang kaukulang piyansa ang kasong kanilang isinampa laban sa labing walong mga individuals at kumpanya na umano'y sangkot sa maanomalyang flood control projects. Ayon kay Secretary Dizon, simula pa lamang umano ito ang kanilang laban, ang uh, kauna-unahang kaso na hindi muna sasabihin ng kalihim kung anong mga kaso na walang kaukulang piyansa. Ipinakita ng kalihim ang unang batch ng criminal cases na kanilang isinampa sa Office of the Ombudsman ngayong araw laban sa labing walong individual at sa kumpanya na umano'y sangkot sa flood control anomalies. Una nang sinabi ni D P W H Secretary Vince Dizon na kabilang sa labing walo na mga individual na kinasuhan ay sina former Bulacan First District Engineer Henry Alcantara, dating D P W H District Engineer Brice Hernandez at ang mag-asawang kontraktor na sina Curlee at Sarah Discaya, kung saan iginiit ng kalihim na non-bailable ang kasong kanyang isinampa. Giit pa ni Dizon na hindi pinapayagan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na hindi managot ang lahat ng sangkot sa maanumalyang flood control projects. Pilipinas, mula sa Ombudsman, Silvestre Rambo Labay, Radyo Kayumanggi.